Good morning mga ka-shooter. Ito ang ating nabaklas kagabi. Trigger ng boom truck. Yung una kong video, ito ang nagtatagas. Ayan. Natanggalan natin ang ating video. Ito ang ating bagong nabaklas kagabi. Ito. Stand. Ayan. Kasi nagtatagas sa loob. Yung mga kadugtong dito, nandun na sa Manila. Dinala na. Dahil wala akong mga gamit dito, walang acetylene. Doon na binabaklas, saka doon na rin magbibili ng pisa. Kasi mayroon namang sasakyan, hindi, kinarga na lang. Ito ang walang tagas, yan. Sa loob nito, silindro ito. Yun ang isa lang binaklas, at saka ang isa ay ito ang ano, isang boom cylinder. Yan, isa, yan, walang tagas yan. Yung isa lang binaklas dito, yan. Yan ang pino. Yan. Ito. Ito ang hindi. Kasi walang tagas, ito lang. Yung naiipon na lang ito, dami oh. Bawal yan.
Kain tayo guys. Masarap ang ulam ko guys. Ayan. Ayan. Yung mga ulo guys, huwag niyo itapon yung mga ulo. Ayan oh. Ayan. Sayang yan. Kasama yan sa binabayaran. Yan na lang, ulo na lang yung ulam ko. Tatlong tuyo lang yung baon ko. Tatlong ulo na natitira. Oh. Tatlong ulo. Huwag niyo sayangin ang ulo guys kasi wala. Ubusan na ang budget guys, tuyo na lang ang ulam. Ito guys, ang natitira. Natitirang kanin at saka dalawang ulo. Ayan. Huwag niyo itatapon yan. Kasi mamaya alas 3, hindi ka na magmemerinda. Ito na lang kakainin. Ayan. Matipid guys. Kasi wala rin mabibilihan dito.
Yan. Back, left, right. Ito, extend. Boom up. Boom down. Ito, retract. Yan. Extend. Retract. Retract. Ito, main hoist. Mabagal lang yan. Down, up. Ito, hoist, main hoist. Yan. Para laruin mo. Para alam mo. Ito lang. Para maano mo.
Manda na. Ang yan.